Hello guys, welcome back to our channel Winsworld T V. Kilala si Manny Pacman Pacquiao bilang isang boxing legend at isa sa pinakasikat na sports figure sa Pilipinas. Nanalo siya at nakuha niya ang maraming titulo sa mundo sa iba't ibang klase ng division, kabilang sa mga ito ang junior middleweight, welterweight, lightweight, featherweight, at flyweight. Siya ang bukod tangi at nag-iisang eight division world champion sa kasaysayan ng boxing. Sa kabila ng kanyang tagumpay, si Manny Pacquiao ay nanatiling isang mabuting tao, mapagkumbaba at may disiplina sa sarili at higit sa lahat meron siyang respeto sa kapwa niya boksingero. Alam naman natin na may mga anak si Manny Pacquiao, at aktibo sa larangan ng boxing, isa na rito si Jimuel Pacquiao at ang anak sa labas na si Eman Bacosa. Dahil nga sa paglantad ng anak sa labas ni Manny Pacquiao na si Eman Bacosa ay tila nga hindi maiiwasan ng mga netizen ikumpara ang anak ni Manny Pacquiao na si Eman Bacosa at Jimuel Pacquiao. Kung sino nga ba ang pinakamahusay at malakas sa kanilang dalawa, ayon naman sa ibang netizen ay pareho nga daw itong malakas at magaling dahil nananalaytay sa kanilang mga ugat ang dugong Pacquiao. May nagsasabi rin na tila mas nakakaangat at lamang dito si Jimuel Pacquiao dahil bukod sa professional ang trainer nito ay matagal na itong nagsasanay pagdating sa pakikipaglaban, habang si Eman Bacosa naman ay baguhan lang sa larangan ng boxing. Samantala ayon nga dito sa bali-balita ay tila gusto ni Manny Pacquiao subukan ang lakas ng kanyang mga anak, kaya nagset nga daw umano ito ng schedule para sa laban ni Eman Bacosa at Jimuel Pacquiao. Sa ngayon ay parehas nakafocus ang dalawa para sa kanilang nalalapit na laban. Sino kaya sa kanila ang mas magaling sa pakikipaglaban, ang legit na anak na si Jimuel Pacquiao o ang illegitimate niyang anak na si Eman Bacosa? Just comment down below. Thank you for watching, salamat sa inyong panonood at huwag kalimutan mag-subscribe for more updates, and once again this is Winsworld T V, saying peace, love, and good vibes lang tayo lagi. Okay, alright, God bless us.
Gonzales overset.
Time mo lang, time mo, time mo. Time mo.